Ang pinalagpat recipe.
Kapakners, magluluto tayo ngayon ng monster. <laughs> Monster. Ng crab. Kasi tawag ng nakita ng amo naming lalaki itong crabs guys sa kusina. Sabi niya, monster daw. Daming galamay. <laughs> So, menu natin ngayong araw ay pinalagpat. Hindi ko din alam kung ano pangalan nito. Basta lulutuin ko lang. Magpapatunaw muna tayo ng butter. Tapos gisa natin siya ng bawang tsaka sibuyas. Hindi ko din alam guys kung anong klaseng recipe to. Basta wala lang, trip ko lang. Tingnan lang natin mamaya kung ano yung lasa. Subukan ko lang kung masarap siya. First time kong gawin to kung okay ba siya. So abangan nyo guys yung ating magiging recipe ngayong araw. Araw ng Miyerkules. Itutunaw lang muna ako ng butter ngayon guys. At nang matunaw na natin guys yung ating butter, unahin muna natin itong sibuyas. Kasi medyo matagal to guys mag golden brown kaysa sa bawang. So unahin muna natin itong sibuyas guys. Gisahin. Gisa-gisahin lang natin siya guys. Although masarap sana siya guys kung papakuluan sa Sprite or seven up. Kaso wala kaming seven up, wala kaming soft drinks. Kasi pag may soft drinks naman guys, iniinom naman namin agad guys. So ito na lang recipe natin. Ang pinalagpat recipe. Subukan ko lang to guys kung masarap siya. First time ko pa lang itong gawin eh. So, susubukan natin siya guys. Papupulahin lang natin itong sibuyas bago natin ilagay ang bawang. Tsaka natin ilagay ang crabs. Bali yung crabs na naman guys, hinati na naman natin guys sa gitna para manuot yung kanyang sarap. Diba? Ganyan lang guys. So, at medyo okay-okay na ang ating sibuyas. Isunod natin yung ating bawang. Gigisay na din natin yung ating bawang kasama yung sibuyas. Ayan guys, gigisahin lang natin din. Papupupulahin lang natin yung ating bawang din. Tapos, isunod na natin yung ating crabs. Mabango na siya guys. Naamoy niyo na ba mga kapakners? Natural, hindi. Kasi nanonood lang kayo. <laughs> Mga kapakners, thank you, thank you sa inyong mainit-init na suporta sa amin ha. Sa panonood nyo, sa pag-share nyo sa aming live, sa pagsuporta nyo araw-araw. Thank you, thank you sa lahat-lahat. At shout out na din po kina Madam Inday Bones ha. So, thank you Madam. At sa kay Jason Lasso, uh, A K A Kasonson na nagbablog din dito sa Riyadh. Tapos kay Bilog ang Buwan. Tsaka kina Sir Aris. Hindi ko masyado pa ano talaga yung mga supporters doon eh. So shout out po. Tsaka kay Tuto Bitoy na taga doon sa amin. Tuto Bitoy, shout out. Paul Palencia, guys. Paki, pakisundan nyo din po si Tuto Bitoy, si Paul Palencia, guys. Ma, nakakatuwa din minsan guys yung mga na-upload niya. So ayan na siya guys, mapula-pula na. Tapos medyo mapula-pula na yung ating sibuyas tsaka bawang. Isunod na natin yung ating monster. <laughs> Monster yung tawag ng amo dito guys sa ano, sa alimasag. So ilagay na din natin siya guys. Kasi mapula-pula na yung ating ginigisa. Sunod na natin yung ating alimasag na tinanggalan natin guys ng butsi. Butsi ba yun? Para mawala yung lansa. Bali, hinati ko lang siya guys sa gitna para talaga manuot yung kanyang ano at lumabas ang kanyang natural na lasa. So, ginanyan ko lang siya guys. Gigisahin lang din natin siya ng konti. Tapos, abangan nyo na lang guys kung ano pa ilalagay natin dito. First time ko lang to siya guys gawin na ganitong recipe kasi wala na akong maisip. At wala naman kaming mailagay na mga dahon-dahon. Kaya ito na lang yung i-try kong recipe namin ngayon. Hindi ko alam kung masarap to. So, abangan nyo siya guys ha. At ayan na siya guys. Tatakban muna natin siya. Hayaan muna natin siyang pumula. Oh, oh yeah. Ito na siya guys. Ito na siya mga kapakners. Namumula-mula na. Ayan na siya guys, no? Oh. Tapos pinagsabihan kami ni tatay, ni Baba. Sabi niya, hinay-hinay lang daw kami kumain nito kasi grabe daw kolesterol nito. Pero di nila alam yung kinakain nila kagabi na isda tsaka hipon, grabe din yung taas ng kolesterol. Pero bihira lang naman sila guys kumain ng isda dito. Once a week, ganun. So, ganyan na siya guys, no? Ha, kasarap guys. Siyempre guys, lagyan natin siya ng asin. Pink salt. Ganyan siya. Tapos, lagyan din natin siya ng black pepper. Ibo, eh, magsasalita na lang ako guys para hindi na ako mag-voice over. Hmm. Halo-haloin lang natin siya guys. Tingnan natin mamaya yung resulta niya kung masarap ba o ano. Wala din akong idea dito guys. No? Ayan na siya. Hindi mawawala yung sili. Sili-sili. Ayan. Tapos, takpan muna natin siya saglit.
Buksan muna natin saglit kasi lagyan natin siya ng soy sauce. Konti lang. Ganyan na siya. Tapos, babalik rin na naman natin siya. Palagpat lang to guys. Hindi ko alam nga kung ano klaseng recipe ito. Basta sinubukan ko lang. Tapos, lagyan natin siya guys ng konting tubig. Papakuluan natin siya. Ayan guys. Lagyan natin siya ng tubig, konti. Papakuluan lang natin siya guys. Ganyan lang. So, ganyan lang guys. Ganyan lang yung pagluto natin dito. Tapos may, dag may dagdag tayo dun mamaya guys. Pero pakuluan muna natin to siya para na ma totally luto talaga, no. Maiba pa din kasi guys pag napakpakuluan talaga ng maayos. So takpan muna natin. At ayan guys, babalikan na natin na may dala tayong kutsara guys kasi titikman na natin yung kanyang sabaw. Kung ano na kaya ang kanyang lasa. So ayan na guys, so tingnan nyo guys, kumukulo-kulo na guys. Hindi ko alam kung ano lasa nito guys. Mmm, masarap guys. Kasarap na medyo may anghang. Oy, yummy. Tapos guys, lagyan natin siya ng tomato paste. Mm, lagyan natin siya ng tomato paste guys. Ito na siya guys. Halo-haluin lang natin ulit to guys para magkalat yung tomato paste guys. So ganyan lang guys. Lagyan lang natin ng tomato paste guys. Tapos pa ano lang natin yung sabaw niya. Paubos lang natin yung sabaw niya. Patuyuin lang natin siya. Ganyan lang siya. Kasi para maiba naman guys, no? Ganyan lang. Papakuluin lang natin guys. Tapos paubusin lang natin yung sabaw niya. Yung mag ano siya, mag sticky talaga siya guys. So, hayaan lang natin siya guys na kumulo at maubusan ng sabaw bago natin hanguin to, no? Abangan nyo. Guys, i-check na naman natin. Oh, paubos na ang kanyang sabaw guys. Ganyan na siya guys. So, kuha tayo ng konting sabaw niya. Patikman natin kay Georgia guys kung pasado ba guys. Nagla-live siya eh.
Tama, sabi ni Ma'am
Hmm.
Keep going lang daw.
Check mo. Pakitikim.
Mm, masarap.
<laughs> Ano lasa? Ano? Kamusta lasa?
Masarap, masarap.
Ayan na siya guys. Ayan na mga kapakners. Luto na. Isasalang na natin siya sa plato. Abangan nyo. Guys, ito na yung ating nilutong crabs na pinalagpat recipe. Hindi ko alam guys kung ano tawag dito guys. Basta crabs to guys. Ayan na. Ang ating crabs. Ah, kasarap guys na. Oh yeah.
At ayan na guys, finlex ko lang. Siyempre, kumuha tayo ng picture para sa ating thumbnail. So, tara guys, samahan nyo kami. Tara, kain po tayo mga kapakners natin dyan. So, ayun, habang kumakain kami guys, ay nagla-live pa din si Georgia. So, ako kumuha lang ako ng kunting video dito para may ilagay ako dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. At ayan guys, napasarap yung aming kain. So, napakasarap pala guys, lalo na yung kanyang sauce. First time ko itong niluto guys, hindi kaya nga hindi ko din alam kung ano yung tawag dyan sa recipe na yan. Sobrang sarap guys. So, so kung ikaw ay nakapatapos sa aming video na to, try nyo to guys, hindi kayo magsisisi. Sobrang sarap talaga. So pagkatapos namin kumain, ayan na siya guys, hanggang sa inubos na ni Georgia yung natirang alimangot. Hanggang dito na lang. Bye-bye!